May nagtatrabaho na sa aming ano guys, sa aming ano tawag dyan, poste para sa aming kuryente kasi nung mga nung nakaraang linggo, nung nakaraang buwan, yan, nakaraang buwan pa natumba yung mga poste namin dyan. Kasi yung mga poste na yan ay yung mga unang poste na nilagay dyan ay yung mga ano lang, mga cheap quality na poste lang. Pinapalitan namin ang poste ng yung, yung ano talaga, durable na poste, yung medyo mahal-mahal siya pero at least hindi na natutumba gaya ng dati. At pinasemento na rin namin ang foundation. Ayan oh. So sila kuya, yung itong mga tao na to is um, same, sila din yung nagtrabaho ng aming ano, ng aming bahay. Kinuha lang din namin yung same na contractor namin. So sila yung magtatrabaho ng gara-, garahian para sa aming sasakyan at sa, sa motor, at saka pagkatapos nilang magtrabaho, maglagay ng mga poste ay ano din, tatrabahuin nila yung daanan namin doon, yung right of way namin doon papasok sa aming lupa na medyo rough road siya, kaya kailangan siyang ayusin. So after nilang magtrabaho sa poste ay ayusin nila yung ano namin, daanan, and then after that gagawa sila ng garage dito. So ito yung ginawa nila sa poste, nilagyan, lalagyan nila to ng concrete na foundation, tapos tapos tsaka ilalagay ang poste. Itong poste na to, ah, very cheap yung quality niya. Ang daling matumba lalo na dito sa amin na laging mahangin. Tsaka maraming mga niyog. So papa ano namin to, papapalitan namin to ng mas matibay. Lahat ng poste namin papapalitan namin ng mas matibay. Kasi maganda sanang mag-solar na kami, no, pero sobrang mahal naman kasing mag-solar. Siguro in the future na pag pag-iipunan pa namin ang solar. Kasi wala kaming budget sa solar, guys. Yung ano pala namin, ng garahian, doon namin ilalagay sa labas ng bakod. Pero yung bakod na yan, i-extend namin. I-close namin yung garahian.
Hello guys! Magandang araw po sa inyong lahat. So ito na guys, latest vlog na to ha. Huwag na kayong magalit sa akin na nag-upload ako ng mga old vlogs. <laughs> Kasi ang daming nagko-comment na ano, sobrang luma ng mga vlog ko. So ito na guys, hindi ko na i-upload yung mga lumang vlog. Updated vlog na to guys ha. Ayan, papunta kami ngayon ng Baslay Highland Coffee Shop. Dito lang malapit sa aming bahay, mga five minutes drive. Last December ay nag-open na sila ng kanilang restaurant, kaya susubukan namin yung mga pagkain nila doon. Kasi yung last December pumunta kami doon, nung opening day nila, sobrang dami ng tao, kaya umuwi na lang kami, hindi namin na try yung pagkain nila.
Говорит, уже устал. Хотя мы еще даже не пошли. Ты чё устал? Ехать?
Ay, ayan si Yuri nagpapakarga sa kanyang ama kasi ano daw siya, pagod daw siya.
I'm so устал. Малыш.
Sinubukan nga naming palakarin pero ayaw niya.
Рюкзак давай.
No.
Я понесу.
Let's, let's bring leaves, colorful leaves. Can you help me find leaves? So tired. <laughs> I, I'm so устал.
Юрчик все устал. Маленький человечек. В школу пошел. Пойдем, пойдем, пойдем. <laughs> Устал.
Australia.
<laughs> Здесь, кстати, интернет стал тоже хороший. Ну, нормальный. Это есть. Все, красота, никого нет. Сегодня. Ну вот, берем.
Baby.
Вот то. Вот, видите, здесь еще как красиво сделали.
Go up.
Юрочка, Бика любимая. О, no.
Ito ang Baslay Highland Coffee.
<laughs>
Maraming mga turista ang pumupunta dito para magkape. Sobrang tahimik ng lugar at presko din ang hangin dito.
А.
Ngayong araw nga ay walang masyadong tao. Kami lang at may isang, ano, may isang customer. Natuwa nga kami guys kasi nakilala niya kami. Si Sir Alex ay nagbabakasyon dito sa Pilipinas.
Вот он, вот он.
Napanood niya daw sa channel namin ang lugar na ito kaya pinuntahan niya.
Гигант.
So ayan, ginataang munggo at tortang talong ang in-order namin. Hindi, hindi ko in-expect na ang laki ng serving nila sa munggo.
Мое любимое блюдо баклажан
Sobrang sarap din ng pagkaluto. Kaya thumbs up. Next time naman, itry namin yung mga ibang pagkain pa nila.
Spicy kukuman.
Yummy?
Mm. О, где?
Near, far,
Где
wherever
туман.
I believe that the heart does go on.
Maya-maya pa ay ayan, nagfog na dito ng sobrang kapal at sobrang napakalamig na nga dito guys. Ang lugar na ito ay nasa eight hundred meters above sea level kaya palagi talagang nagfa-fog dito tuwing maulan.
А, <laughs> смотрите, какой туман.
<laughs> Look, it's so beautiful! Look! So foggy here!
Ой, look, a bit leaking.
Wow!
<laughs>
Wow, it's so foggy here. Sorry?
Look, free wash, free wash hands. Another one, no.
Kiss. Mama. At ngayong araw nga ay sobrang lamig dito sa aming bukid. Sa hapon nga ay nagluto na ako ng sinabawan kasi sa sobrang lamig ang sarap laging humigop ng mainit na sabaw. Wow! It's so foggy here! Grabe, sobrang foggy dito sa amin, oh. Wow. Hindi na namin makita ang bahay ng aming kap ang bahay ng aming kapitbahay. <laughs> Nawala na. Look, grabe. This is the first time it fogged like so thick like this. Yeah? Really thick. We're like in Baguio. <laughs> We're like in Russia. <laughs> Winter. <laughs> In Astrakhan. <laughs> Oh my God, it's so creepy there. Look, our coconuts looks creepy. <laughs> Looks so creepy here. <laughs> Yet beautiful. Ah. <laughs> This is Baguio. <laughs> Maraming nasa Baguio. Grabe ka, ano dire. Grabe ka. Baga sa fog. Wow, grabe, sobrang ganda.
Worker can shower there.
Sobrang ginaw dito pero yung gumagawa ng ano namin <laughs> ng poste para sa kuryente namin naliligo. <laughs> Oh, ayan oh. <laughs> Oh my God, I'm so cold. I feel so really cold. <laughs> I'm shaking. <laughs> I'm shaking. Grabe guys, sobrang ginawa. First time umulan this two thousand twenty-four. First time nagfog ng ganito, tas umulan dito sa amin.
А, wait, mm.
No more? What happened to Lolo's plant? Kalamunggay.
Kamunggay guba.
Naguba!
I tried it.
You destroyed it. Pantay ka, Lolo, ana. Sumbong kikaw, Lolo. Imong giguba na. No! <laughs> Please! No! Yuri, don't destroy Lolo's kalamunggay. It's already growing. Hi guys, good morning. Nag-garden kami ni Yuri dito. I-transfer ko yung mga ano ko dito, mga herbs na tinanim ko sa pots. Yung mga coriander at saka um, basil. Dito ko ilalagay. May natanim na ako dito na mga ano, sibuyas, dahon sibuyas. Ito is ano to, basil. Sangig. Sangig tawag dito sa amin. Itong, itong mga garden beds ko guys, lalagyan ko pa to ng mga pang mga harang na mga kawayan din, yung hindi mapasok ni baka, mata, mat, medyo mataas-taas na uh, harang. Later ko na gagawa ng pangharang. Kasi si Baka, lagi niyang sinisira yung mga pananim ko dito. Dami na niyang nasira at kinakain niya yung mga ano ko, mga tanim kong spinach. Ayan guys, ready na ang aking isang garden bed dito. Diyan, um, tinamnan ko na dyan yung ano, ng spring onions nung last month. Actually, tumubo na yung mga spring onion. Maliliit. Sobrang liit pa. Ayan oh.
Ayan yung mga <laughs> spring onion. Sobrang liliit. Tapos dito naman guys, uh, tataniman ko ito ng mga herbs. Yung mga basil ko na, itong mga basil na to. Ito, ito-transfer ko dito lahat. So, gagawin ko tong herb garden dito. Ang dami ko ding spinach, oh. Itong spinach, okay lang na dito sila itatanim kasi hindi naman siya mas-, hindi naman sila masyadong lumalaki. Pero yung mga kalabasa ko, yun mga kalabasa doon. I-trat-, i ano ko yan, i-transfer ko yan sa labas ng aming bakod kasi tutubo yan ng ano dito, malaki. At meron din akong mga kamatis. Yung mga Baguio beans ko guys, wala na, namatay na silang lahat. Ewan ko anong nangyari sa kanila, kinain ng mga uod. Hindi ko masyadong na naalagaan nung ano, holidays, holiday season yung mga tanim ko kasi sobrang busy. At ayan, pagka, pagkakita ko sa aking mga Baguio beans, namatay na silang lahat. Ito na lang natira tong mga kamatis. Actually, yung mga kamatis na yan, hindi ko yan tinanim. Na ano lang, tinapon ko lang yung mga buto dyan. Tapos may ano din, may, may bawang. Yun, may isang atsal. Pero dito, ang dami kong ano dito, oh, coriander. Yung mga coriander na yan, di ko na yan i, i ano, di ko na yan ililipat. Diyan na lang yan yung mga coriander na yan. Spinach pa yan. Ito basil, ililipat ko yan sa malaking ano area. Per super favorite ko ang coriander ilagay sa mga salads, mga soups, mga sabaw-sabaw. Kaya ayan, nagtanim ako ng marami. Mahal yan sa Robinsons Supermarket guys, sobrang mahal. Pati na rin tong basil. Kaya nagtanim na ako ng marami. Ito naman, isang klaseng basil din ito. Uh, I think this one is Ge- Genovese ang tawag sa basil na yan. Tapos ito, I think Thai sweet basil to. Sangig, sangig dito sa amin. I don't know. I'm not sure kung sweet basil ba yung tawag sa English. Basta sangig siya dito sa amin. Sa Tagalog, siguro sangig din. Basta basil yan. Ang amoy niya guys, para siyang amoy ng ano, tanglad. Ng lemongrass as in. Kapareho lang yung amoy. At uh, tsaka itong isa naman, ito, itong basil na to, ang kaamoy niya is yung star anise. Paborito ko rin tong ilagay sa mga soups, mga sabaw-sabaw, mga chicken, ganyan. Dit, uh, sa Vietnam, lagi nilang ginagamit to, nilalagay sa mga soups, sa mga sabaw-sabaw nila.
Yan ang aking mga ano, spinach. Yung iba malalaki na, yung iba sobrang liit. Hindi ko nilagyan ng fertilizer yan. Lahat organic yan. <laughs> Di bali ng maliliit sila. Basta healthy. Organic. Healthy kainin. Tapos yung mga ano ko doon. Tapos dito naman ang aking mga atchal. Yung iba sobrang laki na. Yung iba ay nawala na na. <laughs> Anong ginawa dito ni Baka? Si Baka talaga to. Kaya yung itim na aso. Yan. Sweet pepper. Atchal. Malaki na sila. Pruning ko sila guys. Alam nyo ba yung pruning guys? Nakita ko lang sa YouTube na para daw mamunga o, or mamulaklak yung mga tanim. Yung unang bulaklak daw, kunin muna yung unang bulaklak, bulaklak at saka yung mga ano, mga udlot, mga young dahon. So kinuha ko para mas lumaki sila at saka mas ano, mas magbunga sila later. Pruning pala tawag doon. Wala lang, nakita ko lang din sa YouTube. Yung mga tanim-tanim ko dito parang trial and error lang talaga kasi first time kong mag-garden-garden ng ganito. So, ang aking mga, yan naman ang aking mga pinya. Hindi pa ako nakatanim ng iba. Sobrang nakakapagod <laughs> mag ano dito, mag mag-prepare ng soil for gardening. Dito, magtatanim na lang din ako ng ibang kamatis dito at saka, yeah, just mga kamatis lang. Yung mangga na yan, kukunin ko yan. Tumubo lang din yung mangga na yan dyan. Tinapon ko yung buto dyan. Ayan, si Papa ko guys, nagtanim pala siya ng maraming kalamunggay dito. Uh, anong kalamunggay sa Tagalog? Malunggay! Yan, sinira ni your chick. Mga tanim to ng papa ko. Isa, dalawa. Ito, dito na to. Yung mga workers namin sa bahay yung nagtanim dyan. Ito pa, tatlo, apat. Apat ang tinanim ni Papa dito na malunggay. Actually, silang mama ang nagtanim dyan. Yan. Mostly, ang itinanim ko dito is ano, mga herbs.
At sa umaga naman na ito na ay nabisi ako sa pag-organize at paglinis ng aming bahay habang si Dmitrii ay busy din sa trabaho niya online at si Yurii naman ay naglalaro lang.
I want to do it down, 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 down.
At sa hapon ay ipinagpatuloy ko ang pagtatanim ko dito sa aming garden. Ililipat ko ngayong araw ang mga Genovese basil dito sa ginawa kong garden bed kahapon. Hindi ko nalipat nga kahapon kasi may nilakad kami, may pinuntahan kami.
No, no, no.
Here, what about here? Look, needs water here. Look, Yuri, here. Here, oh.
Wait, yes, yes.
This one, this one. Pagkatapos naman sa garden ay nagluto ako ng hapunan namin. Sinigang na salmon o salmon. Lalagyan ko lang to ng kalamansi pang paasim kasi wala kaming sinigang mix.
Nilagyan ko na rin ng itinanim ko na sangig itong Thai, Thai basil. Nag-harvest ako ng kaunting dahon kanina. Kaamoy lang ito ng tanglad kaya masarap din ito ilagay sa mga sabaw. Napansin ko lang guys na sa Visayas hindi kami masyadong nagluluto ng sinigang dito. I mean, hindi kami mahilig sa sinigang, I think. I think yung mahilig talaga sa sinigang is mga taga Luzon. I don't know if sa family lang namin ito na hindi kami mahilig sa sinigang, hindi kami masyadong nagluluto ng sinigang or uh, sa buong Visayas talaga. Waki-comment na lang guys kung tama ba yung napansin ko na dito sa Visayas hindi tayo, hindi kami, na dito sa Visayas ay hindi tayo mas, masyadong mahilig sa sinigang, no? I don't know if sa family lang namin yan or ganun din yung family nyo dito sa Visayas. Kaya ako hindi ako expert talaga sa pagluluto ng sinigang kasi sa family namin hindi kami nagluluto ng sinigang. Tinola ang hilig namin sa aming family. Napansin ko lang dito sa Visayas, mas mahilig tayo sa tinola lang, walang asim-asim na sabaw.
Финансовая независимость. Этот уровень можно охарактеризовать очень просто. Это состояние личных финансов, когда дохода от инвестиций хватает не только на базовые расходы, но и на все остальные расходы, которые у вас бывают в среднем за год. То есть
Like this. Make some circles, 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 circles. Circles all around your teeth. One more. Circles everywhere. Circles everywhere. I like brushing my teeth. So don't forget to brush. One more. Last one. Tongue out. Tongue. Tongue. Ah. Very good. Okay, tomorrow again. Spit it out. Spit it out. Spit it out. Wash your hands. One more.
I didn't wash my hands.
One more time.
Mama.
Wash your face.